Ay, yung dala niya, ma'am. <laughs> Kaya tinatawagan kita, ma'am, eh, kasi baka mamaya masyadong malaki.
Kaya ba? Ah, ano?
Kasi nga naka-auto accept ako. Kaya baka mamaya
Kaya ba yan?
kaya naman yan siguro.
Kahit itali mo dyan sa balikat ko pa rin.
Mm. Anong laman nito, ma'am?
Paninda po.
Ah, paninda. Okay po.
Mani. Meron po ako. Hmm? Meron po akong bean.
Tama na, tama. Sige, ma'am. Dahan-dahan na lang tayo. Kaya tumatawag ako, sabi mo kasi sira yung phone mo.
Kaya nga eh.
O kasi tatanungin ko sana kung sobrang laki kasi nga baka mamaya hindi.
Nalaglag yung phone ko tapos hindi ko na ako naririnig yung tao. Wala na.
Mm.
Baka po yung na-disconnect. Dalhin ko pa sa pagawa.
Tali ko lang sa belt ko para sigurado.
Pa.
<laughs> Itali ko lang sa belt ko para sigurado.
Ay, ayan, pwede.
Yan.
Pwede ka kuya doon sa gilid. Hello?
Saan tayo, ma'am?
Para makasampa ko. Sa gilid.
Ah, doon. Sige po, ma'am.
Oo.
Sige po. Sige, ma'am.
Ay, magigilid ko pa ba ko?
Hindi pa?
Mag-alta kasi pwede kumaan.
Yan. Okay na yan, ma'am. Sige po. <laughs> Ano magandang daan, ma'am, dito? Dito, no? Okay. Sige, ma'am. Ano, okay na kayo, ma'am? Sige, let's go.